Ngayong papalapit na ang araw ng Pasko, tumataas din ang demand sa iba't ibang produkto na maaaring ipanregalo o ihanda tuwing may Christmas parties at family reunions. Kaya naman sa ganitong panahon, buhay na buhay din ang negosyo. Ayon kay Rene Romero, dating presidente at kasalukuyang direktor ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PamCham, ito ang tamang pagkakataon upang i-avail ang Pampanga Loan Assistance na programa ng PamCham at ng Provincial Government ng Pampanga. Hulyo ng kasalukuyang taon, nang ilunsad ito sa layong tumulong sa mga maliliit na negosyo na paunlarin pa ang kanilang kita sa pamamagitan ng dagdag na kapital.
40 million na pahihiram sa mga small enterprises. In fact, ngayon, nag-iimbita kami. In fact, sa next week ata, 16 na naman yung i-screenan namin. Makakapanghiram sila ng 100,000, 50,000, up to 500,000.
Tuloy-tuloy daw ang pagproseso sa mga naunang nagsumite ng requirement. Dadaan ito sa screening process, kung saan isa si Romero sa miyembro ng screening committee. Target din ng programa ang mga micro, small and medium enterprises. Sa mga interesado, maaari raw lumapit sa opisina ng PamCham o di naman kaya sa provincial government para makakuha ng aplikasyon. Ngayong inaasahan ang pagtaas ng demand sa iba't ibang bilihin ngayong holiday season, nandyan ang loan assistance para makaagapay sa dagdag kapital na kanilang kakailanganin.
Lalo na ngayong Pasko, kailangan nila ng malaking stock, malaking inventory. Baka kailangan nilang additional capital for a short period. Ito, for 2 months, hindi mo babayaran muna. Tapos, pwede kang 6 months, pwede kang 12 months, 18 months, 24 months without interest. From 50,000, 100,000, 200,000, 500,000. Depende sa pangangailangan mo.
Bukas ang programa sa mga retailer, manufacturing, service at iba pa. Lahat ng sektor maaaring mag-avail sa loan assistance. Sa pamamagitan din ng nasabing programa, maiiwasan ang mangutang ng mga maliliit na negosyante sa mga financing na may mataas na patubo. Kasama si Jennifer Salenga, Angelica Cara, CLTV 36 News.